Tumakbo ako ng ano. Boto nyo ako, 69.
<laughs>
Kain mo, kain ko. Tapos meron si Zombie dito, alcohol. Yan, may mga Mentos siya dito pa. Siyempre, pag may kinikiss siya. Hey!
Ano yan, ano yan? Candy?
So yan, kasama natin ngayon si Zombie at nakikita niyo naman meron kaming stickers. Oh. Dito kami ngayon sa shop. Yan. Siyempre, baka gusto nyo bumili, GK Clothing ha. Tapos siyempre, flex na rin natin tong clothing ni Zombie. Yan.
Salamat, Boss GK.
Kaya kung gusto nyo bumili, TZ Clothing. Ito, GK Clothing. At maganda pa nito, darating na yung ganito natin.
Maraming maraming salamat.
Malapit na, siguro mga 2 weeks na lang. Malapit na. Malapit na ako maasar.
<laughs>
2 weeks na lang. Kasi meron bagong sasakyan si Zombie. Eh gusto ko dikitan ng GK Clothing eh. Eh no, tara, labas tayo. Maganda siguro. Dikit muna natin tapos tignan ko yung loob. Okay lang ba na car reveal tayo sa loob?
Sige, pwede. Walang problema.
Kasi di ba may pag-reveal?
<laughs> Car tour.
Oh, car tour, okay. Unahin natin tong TZ Clothing. Ayan oh.
Jar!
Hey! Ganda oh.
Tignan mo yung mukha ko dyan. Ito pa rin yung shirts ko. Puti pa din.
Oh, di ba?
At saka yung earrings. Ito. <laughs> Halatang zombie.
Ayan. Tapos syempre, hindi mawawala Boss GK, eh no.
Yan.
Hey! Bangis par!
Sheesh!
Yan ang gagawin naman natin. Tour naman na tayo sa loob ng sasakyan ni ano. Ang sasakyan ni Zombie is Alphard. So ganito yung loob niyan. Ayan oh.
Hindi ba siya tight?
Ay, tight yan. Ganda.
Yan.
Ganda. Zombie, magkano bili mo dito?
Wow! Bumili ko to. 50.
50! Grabe! Ito, ganun lang. Automatic. Oh!
Oh, automatic siya.
Automatic! Buksan natin to.
Yan.
Yan.
Buksan mo yan.
Open. Yan. Open.
Yan. Pwede ka matayo dyan. Pwede ka tumayo.
Kuya, labas mo nga yung ulo mo dyan.
Ayan o.
President ng QC. QC <laughs> Mayor.
Ngayon, pag tumakbo ako ng ano, boto nyo ako, 69.
<laughs>
Kain mo, kain ko.
Hoy!
Hey, ang lupit oh. Tignan mo naman yung loob. Ang ganda pag humiga ka dito, pwede ka matulog, hindi magagalaw-galaw yung ulo mo.
Pwede din sa mga may jowa dyan.
Oo, yan.
Alam mo na.
Tapos meron si Zombie dito, alcohol. Yan, may mga Mentos siya dito pa. Siyempre, pag may kinikiss siya. Tapos ang maganda dito, may ano pa oh.
<laughs> Oh, pangpa.
Pwede mo patong yung paa mo. Dito, pwede mo patong.
Hoy, Boss GK, wala akong kinikis dito, ha?
<laughs>
<laughs>
Ito yung bag. Yan oh. Zombie, dito ka sa other side para makita ka sa camera.
Sige.
Dito, dito.
Sige, dito ako.
Yan. Tapos ikot tayo. Ano natin si Zombie? Ayan, tama.
Ito na.
Eh, ang ganda. Ang ganda oh.
Pwede ka matulog. Ito, ito, ito.
Pwede matulog.
Relax ka lang. Yan, relax ka lang.
Wow.
Tapos yung paa mo, lagay mo dito, Boss GK.
Ngayon, ikaw naman, namomroblema ka naman dahil ang ganda ng sasakyan mo.
Hoy!
Ayan oh.
Ano, pwede tumaba dito.
Wow.
Ang lupit.
Lahat pwede. Yan. Yan.
Ah, so ganyan siya.
Yan.
Oh my!
Tulog ka lang. Di ba pupunta tayo sa Zambales?
Oh.
Gusto mo sumakay dito? Sakay tayo. Tara. <laughs> Tara sa Zambales.
Eh!
Let's go.
Para sa Zambales.
Let's go, Zambales. <laughs> Ano yan?
Eh!
Ano yan? Geng, geng.
Ay, sorry, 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 sorry. Okay, so baba na tayo.
Yan. Wait lang, bago tayo bumaba. Wait lang, wait lang.
Oh.
Sige, wait, wait. Upo ka, upo ka.
Opo, opo.
Buksan mo to.
Ano?
Hey. Guys, ako po ay isang <laughs> zombie. <laughs> Taga.
Ako po ay isang model. <laughs>
Ako po ay isang tao na I like to ask questions.
Oh.
Gusto ko talaga magtanong, gusto ko talaga magtuto. You get it? So, ang dami ko natuto kay Boss GK. Lalo sa kapag dating sa negosyo. Boss GK, where anytime you are, anywhere you are, kahit saan ka, kahit kailan, God bless you always. From the bottom of my heart, I wish you all the best.
Yun.
Yan. I learned a lot from you always. Ako yung nagsimula ng clothing ko sa bahay lang, pero ngayon lumalaki na. Ang dami ko na kinita sa clothing dahil sa advice mo. Maraming maraming salamat, Boss GK.
Thank you so much, thank you so much.
God bless you always. Alright?
Yeah.
I really accept your sticker. Sige, gusto mo pa ilagay ko sa mga kwarto ko, sa cellphone ko, kaya ko, okay? Gusto ko yan. Thank you so much. And that's it. Maraming salamat, Boss GK.
Ay, sarap yan.
Thank you.
Ayun, baba tayo ulit. Sa kotse ko naman. Dikitan natin sa kotse ko.
Let's go.
Pasensya ka na, medyo madumi. So dito natin didikit. Ayan. Sa tabi-tabi kami. Parang kapatid ko na si Zombie eh. Kaya syempre dapat tabi-tabi kami dito.
Thank you, Boss GK. Thank you so much.
Yan oh. Eh!
Nice.
Zombie! Sheesh! Basta kung gusto niyo bumili ng clothing namin, lalagay namin sa comment section kung saan pwede kayo bumili. Eh!
Yarn! Yarn!
S, G, A, G, A, A.